Ipinalilinaw ng Malacanang at Armed Forces of the Philippines sa Indonesia ang inilabas nitong ulat hinggil sa umano'y pagkakaroon ng mahigit sa 1,000 miyembro ng militanteng ISIS sa Pilipinas. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Nasa 1,200 ISIS operatives ang nasa Pilipinas batay sa iniulat ng Indonesian Defense Ministry sa isang International Security Forum. Subalit hindi ito kinumpirma ng Malacanang at ng Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
We cannot comment on specific numbers, but it is clear that the violence in Marawi is being waged by both Philippine and international criminals, and the southern part of Mindanao has long been used as a refuge by fugitives from justice from Indonesia, Malaysia, and other locations.
The revelations of the Indonesian Defense Minister is something that came as a surprise to us because, as was mentioned by senior defense officials, in truth, we don't have those numbers.
Plano ng militar na makipag-ugnayan sa counterpart nito sa Indonesia upang alamin kung saan nakuha ang impormasyong ito. Samantala, hindi naman matiyak ng AFP kung masusunod nila ang 3 araw na deadline ni Pangulong Rodrigo Duterte para tapusin ang Marawi crisis.
Our ground commanders are the real authorities who can say when the fight will end and when every nook and cranny of the city has been freed of any armed element.
Sinabi rin ng militar na hanggat maaari ay iniiwasan nilang bombahin ang mga moske sa kabila ng ulat na nagtatago dito ang ilang terorista sa Marawi.
May kautusan din ng ating Chief of Staff sa ating mga ground commander na gawin lahat na maaaring gawin para maiwasan ito. So sisikapin natin na hindi mahantong sa ganyang klaseng pagkakataon at gagawin natin ang lahat ng ating makakaya para hindi gagawin yan.
Samantala, ayon sa AFP, kinakailangan munang talakayin at buuin ang mechanism o formal na proseso at protocol bago tuluyang makasama ng Government Security Forces ang Moro National Liberation Front Forces. Inialok ni MNLF Founding Chair Nur Misuari kay Pangulong Duterte ang nasa 2,000 puwersa nito na makakatulong sa paggapi ng mga terorista sa Marawi City. Rosalie Coz, UNTV News and Rescue, Malacanang.